Umuugong ba ang inyong powered amplifier box na pag naka-screw dito, kahit naka-zero ang ating potentiometer or main volume, tinatawag na master volume, kahit naka-zero na, dapat walang signal na papasok, pero ito po siya ay umuugong at pag hinawakan po yung ating box ay umuugong ng lumalakas siya pag hinawakan. Kahit saan ka humawak dito, lumalakas pag hinawakan. Yan ba yung pinoproblema nyo? Panoorin nyo ang video natin para makita nyo kung paano natin gawin. Ibahagi ko sa inyo ang solusyon. Okay, papakita ko sa inyo ang solusyon para makatulong doon sa namumroblema na ito at doon sa mga may-ari. Okay. Yung ating gagawin, tingnan nyo. Kung magustuhan mo ang video natin, pa-share po. At kung sakali ay magbigay kayo ng comment kung anong masasabi nyo sa gagawin natin. So ito, plug in natin. Narinig nyo sa speaker, ayan o. Yan, may ugong siya. Kahit naka zero. Okay, kahit dagdagan natin. Ito ay umaandar, ayan o.
Bluetooth mode. FM tuner. And virgin coconut.
Oh.
Audio input.
Okay.
Bluetooth mode.
Pero merong disturbance. Alright? At maririnig nyo na umuugong. Tapos hawakan natin dito. Okay, narinig nyo, nakita nyo na lumalakas yung ugong pag hinawakan natin. At yan yung aking ibabahagi sa inyo kung paano ko gawin. Kasi po ay ginawa ko na dito yung ibang mga paraan pero nawala, kuminis. Pero nung nakalambitin pa lang yung ating front panel. Pero nung ibalik ko na ay umugong siya. Bunutin natin. Tanggalin natin yung dalawang screw. Dalawang screw lang ang ibinalik ko para may ipakita ako sa inyo. Okay, tanggalin natin ang dalawang screw. Isang kamay lang ginagamit natin. Mahirap siya gawin pero dito ibabahagi natin para may maitulong ako sa iba. Okay, tanggalin natin. Ayan o, pag naka-hanger or nakalambitin, saksak natin. Wala tayong maririnig na ugong. Okay, tanggalin natin sa outlet.
Ito may ipapakita ko sa inyo na sample. Ito ay potentiometer or pag ginamit sa volume, ito ay volume control. Kung makikita nyo dyan, ang kanyang anim na paa, sa kabilang channel yung isa, sa kabilang channel yung isa. Yung tatlo. Tatlo-tatlo po yan. Yung sa gitna, yan po yung papunta sa amplifier. At itong sa gilid, naka-ground, at yung isa dito ay nakakonekta sa signal mula dito sa kanyang input at sa kanyang media player. Dahil pag naka-screw ay umuugong siya, ang pumasok sa isip ko, dahil pag nakahanger ay wala, malinis. Ulitin natin, plug in. Wala tayong marinig. Ayan, naka-power on. Malinis ang tunog. Malinis, walang maririnig. Pag binunot natin ay wala ng power siyempre. So, dito, ang nasa isip ko ay lumalapat dito yung itong mga paa ng ating potentiometer. Ito. Ngayon, ang ginawa ko dyan ay pinutol natin yung mga paa ng potentiometer na naka-usli dito or yung excess. So, pinutol natin para hindi lumapat dito. Kung makikita nyo itong dalawa na nilagay ko, kasi pinutol ko na, kaya nilagyan ko na lang ulit ng dugtong para lumapat dito. Ngayon, ang gagawin natin, kunwari, pinutol natin. Mahirap lang gawin. Ito putulin natin. Ayan. Okay, pinutol natin. 6 yan or 12 or ano, 18 kasi tatlo dito, tatlo-tatlo sila. 9 tapos tatlo-tatlo din doon, bali 9 din, so 18 pin yung pinutulan natin. At ibalik natin siya dito. Ayan o. Plug in natin. Okay, na-plug in natin. At wala na tayong marinig. Ayan o. Oh. Tapos hawakan natin. Wala na. O, diba? So, yan lang po yung gagawin. Tapos, kung hindi makuha, ang gagawin natin ay bawasan natin. Ito, tingnan nyo. Pantay yan dyan. Kasi jigsaw po yung ginamit sa pangbutas. Ang ginawa ko ay binawasan ko rin itong kahoy. Yan, para umangat or lumayo yung ating kahoy or ang kaha ng bus para lumayo dito sa may signal. Kasi ito, oh, tingnan nyo mabuti, ay ipapakita natin ito. Oh. Naka-plug in pa rin. Hahawakan natin ngayon ito. Oh.
Ito yung pinutulan ko na pinakita ko sa inyo ito. At yan lahat ay merong naka ganyan. Hindi makita, ayan o. Merong ganyan na nakausli or excess. Ayan. So pinutol natin. Yan po yung napipick up at lumalabas sa speaker. Ngayon solve na ito, binawasan ko na dito at pinutulan ko na. So yan lang yung solusyon na gagawin natin at solve na yung ating unit. So napakalinis na, wala nang humming, wala nang ugong at solve na ang problem. Kahit saan tayo maghawak ay wala na. Ayan o. Malakas pa yung andar ng tricycle na dumaan. Diba? So okay na ang microphone kasi ang inayos natin dito is yung microphone at yung umuugong. So maraming salamat at share po ng video natin. At sana makatulong lalo na po sa ating mga kaibigan na gustong matuto, yung mga bagong technician, baka sakit sa ulo itong trouble na ito. At yan lang solusyon ko. Ulitin natin, for recap, ang problem is like kung hawakan dito, umuugong, kahit nakasiro ang volume, malakas ang ugong. Pag hinawakan yung katawan ng ating box ay lumalakas ang ugong. So yan lang po ang solusyon. Lagyan na ground yung ating potentiometer, ikonekta sa ground, at kung hindi kaya, kung nandun pa rin, putulan yung mga excess na paa, tapos bawasan dito. Yan po yung solusyon na ginawa natin. Maraming salamat, magandang buhay. Bye-bye!